Nagre-rehearse pa lang ako kasama siya. Kasi sobrang nakaka-pressure po yan. Sobrang big star siya. Tapos kung magkamali ako, syempre sobrang nakakahiya yun sa kanya. You can tell all your amigas na they can all go to hell. Ay, hindi po ba ako?
Patamaan ka, oo.
Mamaya, mamaya, lalapit.
Hintayin mo lang.
Oh, hintayin mo lang.
Sa teka.
Huwag ka na
Gusto mo ba dalawa?
Sige po.
Pagkatapos ng final rehearsal niya ay oras na para sa actual take ng eksena ni Annika.
3, 2, 1, action!
Okay. Let me see your grades. Is this your grades? Anong klaseng grades to?
Yes, Mom.
I don't get it.
Ma, ito na naman tayo eh. Pasado naman ako sa lahat ng subjects ha. What's the problem?
Huwag kang marelax dahil pasado ka. I want you to aim high. I want you to give me high grades. Hindi yung okay lang. Alam mo ang problema sa'yo? Wala kang kahit na konting ambisyon. Kampante ka masyado sa buhay. Yan din ang sinasabi ng mga amiga ko.
Mga amiga mo, ma. Ano, ma'am? Mga amiga mo na naman. Kaya napipintasan ka. Dahil hindi ako kasing talented mo. Hindi ako kasing talino mo. Hindi ako kasing poised at overachiever katulad mo. Well, you can go tell them. You can go tell them that they can all go to hell.
You go to hell. You don't talk to your mother that way. Oh, you know me.
But I'm your daughter. Mom, you have to treat me like that. Ma, Ma, please, tingnan mo ko. Hindi ako ikaw, Ma. Hindi ako kasing talino mo. Hindi ako kasing talented mo. At lalong-lalo na't hindi ako kasing successful katulad mo. Nanay kita pero parang ang layo-layo mo eh. Hindi kita maabot. Ang taas-taas mo, Ma. Siguro, kahit anong gawin ko, kahit kainin ko yung alikabok dyan sa sahig, sa tingin ko, you will never accept me for who I am. Sorry, Ma. Sorry dahil lagi kitang napapahiya.
Nung sinampal niya po ako, sobrang sakit po talaga dito, tsaka dito. Pero natakot po talaga ako sa kanya nun. Iniisip ko siya talaga yung nanay ko. Tapos ganun po siya. Basta sobrang galing niya lang po talaga. Nadala talaga ako.
Pagkatapos ng eksena niya ay nagbigay pa ng ilang acting advice si Miss Jaclyn para kay Annika.
Di ba pag may sinasabi ka, you say it straight. Nandun na kasi yung highlight eh. So, brah, ganun na yon. More on saying it diretso kesa pause ng pause. Masa mata, nakatingin, sinasabi na kahit naman anong gawin ko, wala namang mangyayari, di ba? Because I'm blah, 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 blah. Oh, ito, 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 ito. Tsaka huwag masyado antipatika siguro kung nanay yung kausap.
Kausap.
Mas maganda kung natural.